Sa lahat ng mga nagsusupport dyan, maraming salamat sa inyo.
Ayan mga guys, oh, dito naman tayo ngayon.
At dito ako ngayon mga guys, dito tayo ngayon sa
Ito yung second floor ng aming building.
ating building dito sa babaan kung saan ako nagdadaan.
So, gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung building, yung kung saan ako naka-stay.
At ito yung palaruan ng basketball at ito naman yung volleyball. So ay ping pong pala yung ating mga guys.
Ito yung second floor, meron siyang basketball.
So ayan, dito tayo sa babaan nito.
Yan, meron din pagtenisan. At ito yung dinadaanan namin at lahat ng daan namin to.
Ito yung dinadaanan ko sa second floor bago ako makalabas sa ground floor.
Dito kasi ay block 1, block 2, block 3, block 4. Pero dito kami sa block 4. So, dito yung daanan namin papunta doon sa block 2 palabas kasi
So ayan, nag-vlog muna tayo mga guys. So ayan. So ayan mga guys.
still na ginagawa yung aming ground floor. So, ayan, dito kami dadaan sa second floor kung saan ito.
Ayan mga guys. Paikutin muna natin ito mga guys.
Kaya may mga ganyan yung parang bubong-bubong na ganyan.
At ito yung
Pag umuulan, dito kami dumadaan.
mga ground floor namin dito mga second floor to mga guys.
Ayan, hindi ka mababasa.
So ayan.
At ito, dito naman tayo sa isang park.
Dito muna tayo mga guys.
Meron din siyang park.
Wow!
Pag December kasi, dito nagaganap yung Christmas party dito sa building namin.
Ganda pala dito mga guys. So ayan. So ayan.
Ayan, dito.
Lakad muna tayo rito bago tayo uuwi sa ating mga bahay mga guys.
Ito yun sa mga may party-party dito pag December, Christmas party, yung mga raffle draw at palaro na ginagawa namin na libreng pumulot ng mga pagkain dyan, daming pagkain.
So ayan. Dito muna tayo. Ayan. Ito yung second floor.
Kaya minsan bumababa kami ng alaga ko at wala mga amo kasi busy sa mga trabaho.
<laughs> Nag-vlog muna ako dito. <laughs> Ayan o, mayroon siyang siya.
So bumababa kami kahit alas 9 mag-start. Ayan, pupunta lang kami dito para lang magpulot ng mga pagkain, kahit anong kainin mo, libre kasi yan.
Ayan. Ay.
Tapos, mayroon ka na ring ticket, makipag-raffle pa, hintayin mo, magagandang mga raffle prize pag December dito.
Malayo siya dito. So, ayan mga guys.
Katulad ng ref, ayan, eh, mayroon pa siyang electric fan, o ganun, washing machine, kaso nga lang, eh, gabi na pag matapos ba. So, ayan, dito. So, malawak ang building na to kasi sa second floor namin to.
Dito tayo.
Ayan, dito at meron din siyang
So, ayan. Balik na tayo.
swimming pool dito.
Pag bumaba si mga amo natin.
Pero ito noon ay umuulan pa kasi yan.
So, ayan.
Nag-vlog ako kasi ito yung dinadaan namin ng alaga ko nung nag-start ng March yata yun.
Dito yung second floor kung saan ako lumala pa yun ang building na. Yan po ang building po namin.
So dito kaya
Tapos dito Mga guys, at ito po yung dinadaanan namin pababa sa another sa ground floor mga guys.
Nag-try ako na mag-vlog. So, ayan. At ito, ayan, ayan. Ito naman yung mineral na pwede kang mag-refill ng tubig.
So ayan, ito yung swimming pool.
May kanya-kanyang bawat building dito.
Ayan. So,
Apat na building kasi ito. 1, 2, 3, 4.
ito po yung swimming pool namin sa baba.
Ayan. At isa yung ito yung swimming pool, yung may hagdan na yan.
So ayan, naka-close kasi hindi pa naman summer.
Ayan, meron siyang swimming pool dyan dahil hindi pa naman na-open. So, ayan. Ito, maganda rin pag dito, maganda rin pag-istambayan, pag hapon, ganun.
Diba?
So, ayan, malamig. Pag hapon na kasi meron ding palaruan yan. Yung minsan na-vlog ko na rin yung naglalaro yung alaga ko. Mayroon siyang playground dyan na pambata doon sa side na doon sa kabila.
Ayan.
Yun. Tapos ito, ayan. Pupunta tayo doon, partes yan. Ayan, ito. Ito ay iniikutan ko ay swimming pool.
Ayan. So, ayan mga guys.
At dyan sa baba na yan, makikita mo yung Samyo S, tapos SPA, ganun yan.
Balik na lang tayo mamaya. So, hanggang sa ay, ayan, mamaya na lang mga guys. Itutuloy ko. Dugtong.
Partes na ganyan, yan.
<laughs> Ako'y aakyat na.
Kahit, aray ko, ano ba yan? Yan. Dito ako sa second floor, yan. Meron yung pag-exercisean din dito. Yan, minsan nagpupunta kami yan, nag-exercise yan. Sa side na yan, ay, ayun na yung alaga ko.
Ayan. Ayan yung alaga ko mga guys.
Ayan.
Oh.
Ayan na yung alaga ko.
Ayan.
Nauna na. Kanina, kung saan-saan naiikot.
Nawala na yung alaga ko.
Oh, ayan na naman siya.
Ano ba, AKA Marites yung alaga ko na to.
Umikot na naman kami. So, iikutan ko na naman siya.
Sabi ko, uwi na kami eh.
Sinusundan ko hanggang siya, ayan na. Pupunta yata doon sa playground. Maglaro yata ng swing-swing dyan. Ayan. Ayan, umikot na naman ako dito. Pero hindi kasi ako nagpunta doon. Ayan, wala na siya.
Na, saan na punta yung alaga ko?
Nandun na yata. Kaya sinundan ko na lang mga guys. Kasi, alam mo naman, wala pa yatang tao dyan. Ewan ko lang. Ayun na siya. Umupo at kumakain.
Hi, Luna! Let's go!
Ayun, mayroong kinakausap niya yung mga naglilinis.
Anyan!
Alisin yung mga buhangin dyan para lagyan nila ng bulaklak.
Let's go now! Let's go!
Yun, oh, may mga Pinoy dyan.
Let's go!
Mga lalaking cleaners dito sa aming building.
No, ah.
So, ayan.
Ay, mga guys, oh.
Yan. Gusto ko minsan hapon dito kasi nag-exercise ako.
Ayan.
Pampalis konti ng belbel. <laughs> Diba? O, ayan. O, ayun. Ay, saan na ba yung alaga ko dyan?
Ayan, oh. Yung mga player.
Nawala na. O, ayun. Yung mga Pinoy daw yun. Mayroon din siyang palaruan na simpleng konti lang naman yun kasi nga building lang naman to na hindi naman anong malaking building.
Luna! Luna, let's go now, Luna! Luna! Go home now, Luna!
Pero maganda rin naman siya. Maganda rin.
Ayan ang mga guys.
O, ayan o. Diba? Yun, nagsiswing, wala pang mga bata. Dito kasi kami dumadaan sa block 2 or block 3 papunta di sa second floor.
Ayan, dito kami ngayon sa second floor.
Tapos lilipat kami para pupunta kami sa block 4 sa aming building.
Ayan, ang kulit yung alaga ko mga guys.
Kasi nga, yun nga, sabi ko, ginagawa pa ang aming building sa baba, sa ground floor.
Ayan siya. Ayan.
Pinapaganda, nilalagyan ng tiles. Ganun. So, ayan mga guys.
Bye-bye, Luna! Bye-bye!
Ayan na yung alaga ko, naglalaro na mag-isa.
Let's go now, let's go now.
Yan.
Bye.
Ako naman, ito, umiikot, nagblablag. Ayan. So,
Okay, bye-bye.
ang maganda kasi dito, maganda kahit hindi ka nauuhaw ka, may refill lang kami dito basta hawak mo yung cart.
Shout out sa inyong lahat mga guys.
Kasi may mga cart ako dito kami.
Bye-bye. See you next time. Shout out sa mga team magaganda at sa buong nagsusupport.
Andyan yung sa side by side na dinadaanan ko, may mga mineral.
Salamat sa inyong lahat.
Sa kabila naman ng sa Block 1, meron siyang paglaruan ng ping pong, ganun.
Ah, okay. Let's go na, bibita. I need to cook for you.
Sa isang kwarto, meron siyang ping pong.
Okay?
So na yung alaga. Ay, ito, mineral, diba?
Yan po, oh, meron kaming pa-refillan dito, oh.
Ito, refillan ng tubig yan.
May pera siya mga guys.
And dito ako nagkukuha ng tubig para sa pusa.
Oh, ayan, oh, refillan ng tubig.
Hindi naman sa tubig inumin kasi ayoko naman yun.
Oh, hanggang sa muli mga guys. Shout out sa inyong lahat. Bye-bye.
So, ayan na yung alaga ko. So, yan, uuwi na kami.
See you next time.
So, shout out sa inyong lahat at sa mga team magaganda dyan at lahat ng mga nagsusupport.
Bye. Ayan po. Ayan. Ito lang sa building namin to sa baba.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Papa Boys Menabit Adoration at sa lahat.
See you next time. Bye-bye.
Thank you. Bye-bye.